Ito ang maganda sa mga kaganapan na nakalipas sa dalawang mga love team o dalawang mag-love team na si Merit at si Kalingap Dan, no? So, syempre ito ay naging issue that time. Pero ngayon guys, no, kung marirealize natin is meron talagang plano ang lahat, ang may plano ang Panginoon ng lahat, no? Pero kung makikita po natin ay ano, nasa tamang kalagayan o nasa tamang direction sila sa bawat isa. Parehas silang masaya ngayon. Kung makikita nyo dito, itong si Merit at itong si Dan ay talagang nakatagpo sila ng karapat-dapat sa bawat isa sa kanila. Yun yung maganda naman. Sabi nga nila, kung meron na mga bagay-bagay na struggle, ay mapapalitan din po ng magandang bunga. So, eto na po yun, no? Talagang kung hindi talaga kayo, ay hindi talaga kayo para sa isa't isa. Meron nakalaan. Parang sa kanilang dalawa, di ba? So, yun ay napakaganda ang resulta din po ang kanilang pinagdaanan. So, which is may maganda talagang plano ang Panginoon sa dalawang ito, di ba? So, parehas silang masaya ngayon. No negative comment, guys, kasi kita naman po natin sa dalawang ito na sobrang saya na nila sa mga partner nila. Yan ay iniingat-ingatan nila ang bawat isa at talagang maswerte sila ngayon. Makita natin yung mga karera nila na umuusbong at masabi natin na napakaganda ang kanilang takbo ng karera ngayon. At yun na, masaya ang bawat mga supporters nila kasi nakikita nila yung mga improvement sa kanilang buhay, even financial, mga friends and families nila, di ba? So, kayo ba? Pansin nyo rin po ba? Syempre, i-comment down and palike po ang ating video. Thank you and God bless all, guys.